So ngayong araw guys, ay natapos na rin yung pag-uulan-ulan kaya nakaligo na rin ako after 3 days. Ayan, fresh na fresh ulit ako guys. So ngayon nga pala guys, ay pupunta nga pala ako ng computer shop kasi nga papalitan ko si Mama. At ayun nga guys, hanggang madaling araw na naman ako doon. Hulaan ko siguro mga alas 3 na naman ako makakauwi nito. Ganito naman yung gamit namin guys kasi nga binabaha doon sa kwarto namin. Tapos yung bag ko nga palang go bag ko. Ayan, hindi pa nabubuksan. Hindi ko pa tinatanggal. Kaya guys, magsasalamin tayo para kita ko yung gabi. Kukuha na rin ako ng tubig guys. Kasi sa computer shop, may tinda kami mga tubig pero ayoko kumuha kasi syempre sayang yung puhunan tsaka yung kita. Kumuha na rin naman saging box kasi mamaya magutom ako. So ayun guys, gabi na nga pala. Ngayon lang ako kumilos kasi tinatamad ako buong maghapon. Wala nang ulan guys. Clear na rin yung gabi oh. Kita nyo? Clear. So ayun yung computer shop namin guys. Wow! Christmas tree. Yan, nagbubukas din kami ng ilaw dyan kapag madilim. Delikado kasi ang taas ng hagdan. Guys, sasarado na!
Ano sasarado ga?
Ang init ah.
Init nga nga.
Ba't ang init? Baka na dito ma. Ay si mama guys. Pagod. Ano Earl? Ang init. Buksan ko muna yung exhaust guys kasi parang kulong yung init. Walang hangin. Buksan ko muna. Ang init. Pakatingting guys. Bye-bye. Ayun guys, parang nakasarado pa yung mga ano. Ayun oh. Yang. Kita niyo ba? Yan. Sayang guys, balik ko na lang. Ayan. Anong laro yan?
Strongest Battleground.
Malakas ka na dyan? Pati mo yan. Oh, lakas. Oh, lakas oh. Hindi ba ako ganun kalaban? So, ayan guys. Apat pa lang yung naglalaro ngayon. Maaga pa lang. Siguro mga 6 pa lang. Ang init guys. Buti lang may ganito na kami. So, magbibilang ako kung magkano yung kinita namin today. So, ayan guys. Ganyan pala kinita namin. Siguro mga nasa 500 lang to. Paninda namin guys. Ayun, wala. Yan, headset ko guys. Yung dati ko headset. Nagpalit kasi ako ng headset eh. Nakalimutan ni mama yung salamin niya oh. Ayun. Eto ma.
Tanda, sali daw si Ian.
Ano rank niyo?
Silver.
Silver! Mapaglaro ba tayo niyan? Silver ka. Sige, sali ako. Wait lang. Mabalorant kami guys. Sali ako ah. Tatype na ako guys.
Gago.
Mm.
Pressure kayo doon.
Nagsasalta na yun ah. Tignan ko.
<laughs> Right click na pag gano'n pare, right click.
Ano, nag-start kayo?
Mo?
Ano? Wala to guys. Niyaya ako pero nag-start. Ayan guys, sa mga gusto nga pala ako kalaruin, friend nyo lang ako. Gold 1 lang ako. Yan, mahina lang ako eh. Pero friend nyo ako guys para mapaglaro tayo. Dati naman akong gold guys, kaya kaya ko magbuhat. So habang hinahintay ko sila guys, magdodota muna ako. Marami naglalaro ngayon guys kasi ayan oh. RGC nga pala to guys. Ang nilalaro ko dito, LOD lang. Mahina ako dito guys kasi yung win rate ko, tignan nyo, 56%. Time check guys, 6:30. Time check guys, 8:52. Ayan, marami na naglalaro. Tatlo na lang yung bakante. Medyo nagugutom ako guys. Medyo lang naman. Bibili ng pagkain. So lalabas muna ako, bibili muna ng pagkain. Sana meron pa mang bibilhan. Alas 9 na. Sarado na guys. Sana dito meron. Burger with fries and drinks. May CCTV naman. Bantay sarado guys.
Balik na akong shop, guys. Ayan. Ayan lang yung shop namin, guys. Mga 10 lakad lang. Gutom na ako, guys. For 130 pesos ko, guys. May drinks, may french fries, tapos burger. Dahil palagi nga pala nagpo-food trip dito, guys, meron na nga pala akong ganito. Ang laki ng burger. Wow!
Madaya, nagla-live.
So yun guys, kanina pa wala naglalaro. Ayan, anong oras na? 11 na, ayan. Kakatapos ko lang pala mag-live, so uwi na ako. So yun guys, yung mga papel dito, iuwi ko na kasi sa akin na to. Kupit ko na to eh. Ganito ako kumupit guys, konti lang. Guys, magsasarado na ako. Alo.